KimPau Today's Ganap, KimPau Arrival, inaabangan sa Surigao del Sur. Mainit na sinalubong ang KimPau sa mga taga Surigao.
Happening right now on Showbiz Balita.
Nasa Surigao na nga ang hottest love team na sina Kim at Paulo para sa 64th Araw ng Surigao del Sur. Sina Kim at Paulo ang trending love team ngayong taon, kaliwat kanan ng mga proyekto, mall show at mga fistahan sa barangay. Dahil na rin sa trending movie nila na What's Wrong with Secretary Kim at Linlang, kaya most requested love team sila ngayon ang KimPau. Kaya ngayon ating silipin ang KimPau sa kanilang full performance, sigawan at kiligan sa Surigao del Sur.
Hindi mo ba alam na walang pupunta ang pagtiyaga mo dyan sa boyfriend mo? Tanga! Para sa mga lalaking may mga minamahal, pero may minamahal na iba yung minamahal nila. Palakpakan naman po tayo dyan. Yes. Ayos, napakaraming tao. Wow. Nabalitaan ko yung last minute changes sa venue nyo. Sayang, pero syempre, andito pa rin tayo para magbigay saya. At sana makaabot ako sa likod kung kaya. Wow, hindi ko na makita yung dulo ng tao. <laughs> Gusto niyo pa ba? Isa pa? Sige, dito muna ako sa stage sa second song ko. Pero sabayan niyo ako kumanta, sigurado ako alam niyo yung kanta. Music, please. Iba! Yeah! Nangkakong tanga, pinaasa niya lang ako. Leche, pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Diba?
Ladaghan. <laughs> Kinsa ang kanang kuan? Wala pa gisugot sa iyahang gipanguyaban. Kinsa? Kanang kabalo mo sa karon kay pwede naman lumabas. Na ako'y t-shirt, bawal lumabas. Kung kinsa ang kusog na syagit, dito na ko nailabay. Sa kilid!
Sa luyo! Hala, wala ko'y energy mo labay. Murag ang pinaka-energy kay murag diri man siguro. Or diri sa tunga.
Nasubukan mo na bang ipagpalit? Nakalimutan o kaya nasa tabi? Nasabihan na mismo ka, ngunit di para sa kanya. Nasubukan mo na bang mapagsabay? Nahirapan o kaya mga kamay? Wala man lang iniwanan ka niya, kay sakit naman, di ba? Ulit-ulit na aming bumangon. Let's go! Awit na para sa mga pusong napatayo, natutong tumingala tayo.
Napakalo sa kakanta, if you know the song, you can sing with me. Music, please!
Ako'y natutulala, araw-araw nakikita, hindi alam ako'y nakamasid, hindi mo lang ako napapansin.
Hanggang tingin na lang ba sa'yo? Di makalapit sa ganda mo. Gusto lang na makilala pa, kaso medyo nahihiya.
Hindi ko masabi ang gustong aminin.
Ang hirap sabihin na gusto lang kita makasama hanggang sa pagtabay ng araw, tayo na lang dalawa.
Hindi lang masabi pag may iba.
Unang pahirapan ba, andito na. Totoo na nga ba to?
Ang ano?
Medyo hindi napagtanto. Matagal
Kasi marami nakakapansin, lahat nabibighani, hindi ko naman masisi.
Hindi ko masabi ang gusto aminin. Ang hirap sa gusto lang kita makasama hanggang sa pagbaba ng araw, tayo na lang dalawa. Andito na.
Thank you so much!
Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Sana nag-enjoy.
Yes.
Sino ba dito ang nanood ng Linlang? Sino dito ang nakaranas ng pinagdaanan ni Victor sa Linlang? Parang babae yung mga sumigaw, hindi ba dapat si Ate Girl?
Sino dito nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Napakarami rin. Napakarami. Pero bago po ang lahat, syempre, nais ko lang kayong batiin ng happy 64th Araw ng Surigao del Sur. Maraming maraming salamat sa ating lokal na pamahalaan, sa ating governor, sa ating mayor, sa ating mga board members, at sa lahat, councilors, at sa lahat ng mga namumuo ng ating lokal na pamahalaan na nandito. Salamat po. At syempre, hindi rin po kami makakatungtong dito kung hindi ho dahil sa request ninyong lahat. So maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you.
Alright, thank you so much.
Thank you. Maraming maraming salamat.
Daghang salamat. Di ba magbisaya ka?
Daghang salamat.
Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Nag-enjoy kami.
Salamat, salamat.
Ingat kayong lahat. Maraming salamat po.
You know what?